Yung mapula, parang dugo po na lumalabas sa bunganga niya. Nagdumudugo po yung, yung gums niya, yung ilong niya. Hello, I'm Maris Degara, mama po ni Althea Marie Degara Casas, taga Duhali, Davao del Norte po kami. Bago po nag-start yung sakit niya, may nakita po kaming mga pasa-pasa po sa kanya dito po sa legs at saka dito po rin sa kamay niya. Madami po yun. Mga three weeks, i-observe lang po namin yun. Tapos, meron po kong napansin na parang singaw po dito sa labi niya. Yung mapula, parang dugo po na lumalabas sa bunganga niya. Pagkatapos nun, nagpa-check up po kami. Iba na yung nakikita nila. Lumabas po yung result po. Ang baba daw ng hemoglobin, pati yung platelet, white blood cells. Sa sobrang baba po nun, nagdumudugo po yung, yung gums niya, yung ilong niya. Sabi ko, bakit sa anak ko pa? Kailangan daw nilang kumuha ng bone marrow sample dito sa likod niya. Naisip ko kung gaano po yung kasakit. Sabi ng doktor, hindi po daw nagre-response yung sample ng bone marrow niya. Umabot po na din po sa time na nag-one po yung platelet niya. Dalawang mata niya is dumugo na rin po. Sabi ko, mamamatay na ba anak ko? Sabi ko, Lord, huwag mo na. Ang dami ko pa kasing plano para sa kanya. Kung pwede lang po, Lord, humiram pa ng isa pang buhay. Gagawin ko po kahit kalahati ng buhay ko, ibigay ko po sa kanya. Nung time na kasi na yun, wala pong available na blood platelet. Nine bags yung kailangan niya. Di na po siya nakakain ng kanin. Sabaw-sabaw lang. Yung prutas niya nakablend na rin po. Kasi bawal pa sa kanya yung matitigas na pagkain. Puro lang po gatas yung laman ng tiyan niya. Sabi niya, Mama, nagugutom na ako eh. Paano ko ba ibigay yung pagkain na gusto mo? Hindi naman pwede. Para sa isang ina po na nakikita mo, nahihirapan yung anak mo. Nakikita mo, nasasaktan siya. Sa bawat tusok po ng karayom, sa bawat hapdi po ng pagpasok ng dugo sa ugat niya. Pwede lang, ate, gawin ko lahat kahit akuin ko pa lahat ng sakit mo.
Para lang sa'yo. Kaya po nung June six, kinuha na po ulit siya ng bone marrow sample para ulitin yung bone marrow analysis niya. Sabi ng doktor, Mami, yung sakit po ng anak niyo is aplastic anemia. Sabi ko, magagamot naman po yun, di ba, Dok? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, hirap po gamutin ng aplastic anemia. Kasi pag walang bone marrow transplant, hindi mo yun magagawa. Kailangan po niyong mag-ipon ng one point five to two million po para sa bone marrow transplant. At wala naman po kaming ganun kalaki na pera. Nasa sixty to seventy percent lang po para gumaling siya. Undergo to chemo din po. Kaya po, binenta po namin yung lupa namin para makabili ng gamot na yun. Kasi eleven thousand twenty po yung isang box, isang linggo na lang, lang po niyang inumin yun. Maghanap tayo ng iba. So, nag-research po ako nun kung ano po yung pwedeng ipainom. Subukan natin yung Salveo barley grass kasi nakikita ko naman po na ang daming nagaling po ng Salveo. September po, na-admit na naman siya kasi po dumugo ulit yung <laughs> mata niya. Sa sobrang taas po ng lagnat niya. Sabi ko, ulit na tayo pa. One trial pack lang, subukan natin. Nung dumating po yung <laughs> Salveo barley grass, pinainom ko na po sa kanya agad. Kinabukasan po nun, kukuha na po siya ng blood sample para malaman kung baba pa rin po ba or mataas na. Una, one scoop lang po. Tapos, nung tinanong namin si Ma'am Amor, ay sabi niya, dagdagan daw. Ginawa po namin tatlong scoop. four P M po, ginising ko po siya. Sabi ko, uminom ka ulit eh, kasi six P M darating yung medtech, sabi ko. Kukunan ka na ng blood sample. Pag at ten A M po, pumasok po yung doktor namin. Sabi niya, Mami, good news po, kasi tumataas po yung, yung platelet niya kahit wala po siyang abono, sabi niya. Nung pag-repeat namin ng C B C after three days, tumaas lang po ng tumaas, hindi na po bumababa yung platelet niya, yung hemoglobin niya, hindi na rin po bumababa. Ngayon po, nasa one hundred forty-seven na siya eh. Oh, lampas na kami. <laughs> Sabi ko ganun. Pero sabi ng doktor, okay lang yun, mami. Sabi ko, ang ganda ni Salveo. Sabi ko, tuloy-tuloy natin to. Magpa-member na rin po tayo para ang dami niyang stock sa bahay. Nung nagpa-check up po kami ulit, sabi ng doktor, okay na si Pipin, hindi na namin siya nakikita dito na pabalik-balik. Kasi dati po, every three days po kasi siya nasa loob ng hospital. Abono po, makalabas lang po kami, dalawang araw, balik na po kami ulit sa loob ng hospital. Napakahirap, umiiyak na, na umiiyak din siya. Ayaw na niya makakita ng nurse. Sabi niya, tus-, tutusok ka na naman ako Mama. <laughs> Sabi niya gano'n. Sabi ko sa kanya, sige, uminom ka ng maraming Salveo para hindi ka na bumalik doon. Sa awa po ng Diyos, nine months na rin po. <laughs> Kahit ngayon po, hindi na po kami pabalik-balik sa hospital. Tumaas na rin po yung platelet niya. Four na lang yung kulang para maging <laughs> normal siya. Kuha na, hapit na yun. <laughs> Kunti na lang, kunti na lang. More Salveo pa. <laughs> Nagpapasalamat po ako kay Salveo at kay God na gumaling po si baby po. Kaya sabi ko sana hindi, hindi magkakatotoo yung sinabi ng doktor na lifetime siyang magkakaganito. Kasi ang hirap po. Kasi ang hirap-hirap po makikita mong pabalik-balik ang anak mo sa loob ng hospital. Kaya laking tulong po ni Salveo po sa amin. Laking pasasalamat po namin dun kay Salveo at saka kay God po. Basta hindi ka lang tumigil sa pagtitiwala at panalangin po sa Kanya. Wala po imposible po.
Ako po si Mary Grace Degara, mama ni Althea Marie Degara Casas, at ito po ang aming kwentong Salveo.